Ayan, so what's up mga kabantay, mapagpalang araw po sa atin lahat, panibagong araw, panibagong vlog. Tayo po ay liligid dun sa ating area. Ayan po yung tubig ko. Kumakatas po ito ah, galing ho sa ilog to. Tingnan natin yung ano natin, yung lentera natin kung okay ba. Kasi meron tayong tagas doon, baka lumalakas. Eh disgrasya pa tayo. Malaki ho tubig. Ayun oh. Halos ngayon pa lang ho lumalaki. Pero mamaya-maya po, ano na po yan, pero parang ano na, bahagyang laki na lang po. Mamantay na yan, mamaya-maya kakati na yan, siguro mga alas 11. Ang oras po natin ay alas 10 pa lang mahigit. Ang kalakan po ng tubig ay alas 9 pasado. So ngayon alas 10 na po mahigit. Ikutin lang po natin tong area natin na to. <clears throat> Ito palablab na yan, ayan. Ang ganda ng lablab natin. Ay, harap lang ho natin yung camera dun sa ano, sa ating pupuntahan. Ayan. <clears throat> Ayan o yung palablab natin oh. Yung nakikita nyo mga berde na yan. Ayan. Mula ho sa may tubig. Ang ganda ho ng lablab. <clears throat> Ayun ako. Ang ganda ng lablab. Hulugan to ng fingerlings. Ay, oh, fingerlings na 4 fingers. Manggagaling doon sa Ibayo, yung nakaraang binidyo ko. Papatuyo muna natin to. Siguro itong Sabado na darating, papatuyo natin. Tapos papatubigan din ng Linggo. Tapos bali Lunes, ang bulos namin to. Ayan. Tara. Let's go. So ayan po, yung mga katas-katas na yan. Ayan, malakas na po yan. So okay lang po yan, katas-katas lang po, no? Ayan. Tapos hanggang doon. Ito, ayan, hanggang dito. Okay lang yan, katas lang yan eh. Dito tayo sa may tagas. Minitsa na ho iri. Aso hindi ayos yung mitsa. Ayan, lakas ng katas. Basta malaki tubig. Ganyan o. Pero ito dapat ho ito. Itong area na to, mula doon sa kubo ko. Ayan, mula doon. Saka hanggang dito, paikot na pa ganyan. Dito po dapat bibiyakin. Huhukayin ng lagpas tao mahigit para makuha yung tagas-tagas na yan, yung mga katas-katas na yan. Po. Malalalim po kasi mga tubo ng mga katas na yan, kaya kailangan malalalim ang hukay. Kung dito ho natin huhukayin, lagpas tao ho ang hukay dito sa labas na to. Ito na po tayo sa ating area na ito po, pinamitsahan ko na po ito nung nakaraan. Ayan, pinamitsahan ko na po yan. So ito po, tagas po to. Ayan.
Ayan, ito. Kumakatas kasi. So ayun po yung tagas natin. Kailangan po natin itong mapatay kasi pagka hindi mapapatayan, lalakas po na lalakas yan. Maaring may posibilidad pong masira itong pilapil natin. O kaya naman po ay lumakas na lumakas. Meron tayong bangus dyan, ay sasabang po dyan, tatakas po yan papunta dito sa kalaliman na yan. Ayan, kaya po yan, kailangan po nating mapatay. No? Ayan po, oh. Lakas-lakas po ito po, okay lang po yung ganyang katas. Pero ito, yung ganito kalakas, kailangan po natin papatayan. So ito po, minitsahan na ho yan. Ang tayo nagmitsa niyan. Ang araw po namin ay 6. So ayan, naduluhan po doon ng katas. Tapos ito po yung isang katas na dumudulo. Ayan o. So ayan, nakita niyo po yung agos-agos na yan. Ayan, hindi na po natin aanuhin yan. Hindi na po natin yan tatabunan. Tatandaan lang po natin para pag hinukay nila, alam na nila kung alin yung huhukayin. Wait lang. Dito po may katas, tandaan natin. May tumatagas po dyan. Ayan. Tapos dito sa kabila. Ito. Ayan. Ayan. Tanda. Tara, doon naman tayo sa kabila. Ito. Yan po mga ganyang mga katas-katas. Yan, mga ganyang agos. Kailangan pumapatayan. Yan. Kasi lalakas po na lalakas yan eh. So pamimitsahan din po natin dito yan. Tara doon sa kabila. Ayan o. Ang ganda ng lablab oh. Ang ganda no yan, paikot. Papunta ron sa kubo. At ito pa, ayan. So ito na po tayo sa minitsahan din po nila to. Pinamitsahan ko rin to. Ayan, ang lakas na po ngayon oh. Ayan. Ayan, ang lakas na po. So kailangan po natin ito pamitsahan. Kung di po bukas, pagkaliit po siguro ng tubig, pagpalit na tubig kasi alanganin pa tayo. Aabutan sila ng laki ng tubig. Baka masumabog yung ating pilapil. Ayan, ang lakas ng agos niyan. So dito, <clears throat> dito po yung butas niyan. Ayan. Ito, ayan. So, tapos tumutugon doon. Kung narinig niyo po yung lagaslas, dito bumabagsak yung tubig. So, ito madali na po ito. Matatandaan na po ito. Tandaan natin. Ayan po ang tanda.
Ayan. Hindi pwede kasi umitsahan natin yung malaking tubig kasi po baka po bumigay lalo, mahirapan tayo. Ayan, tandaan natin yan. Tandaan na. Kahoy. Tapos dito may namalagasdas. Pinarnilyo po yan. Ayan. So tara, doon naman tayo sa kabila. Ayan, kasama natin si Amara. Naliligo yan sa ano, sumabay. Ayaw. Lakas ng katas, ng tagas. So dito po sa kabila, pamitsahan na rin natin to. At baka okay lang pong bagyuhan ay ano, madisgrasyahan pa tayo. Sumabog pa yung ating pilapil. Yan po iniiwasan natin. No, ito, sa pang malakas na tagas. So ito po, matagal na po ito, paulit-ulit na po ito. So hindi humapatay-patay. So papadiskarte ko po dito siguro pagka minitsahan ay bibiyakin po ito. Bibiyakin po mula doon sa may ano na yan, damo na yan, saka hanggang dito. Ayan, hanggang dito siguro. Ayan, kasi ano eh, hindi siya talaga mapatay. Laging minimitsahan ito, hindi mapatay-patay. Ayan. So ayan, in-update ko lang po kayo sa ating pagpapamitsa. Ang klase po ng pamamitsa, kaya po tayo ng papamitsa. Yan nga po, yung ganyang may tagas, kailangan po natin ipahukay. Kailangan po yan mapatay. Kasi pagka hindi po natin mapapatay yan, lalakas po ng lalakas yan. No, maaari pong takasan tayo ng bangus yan dahil sasabang po dyan yung binhi palabas dito, papunta rito sa sapa na yan, no. Kaya yun po, yun po ang klase ng papatrabaho dito sa palaisdaan na kailangan po nating ikutin pag malaki ang tubig dahil nga po meron po tayong hindi nakikita na tagas. Kuminsan bigla na lang magkakaroon ng tagas. Ganun po, kaya po ting lumalaki tubig, ating iniikot ring area natin na yan. Yan. Tapos dun po sa kabila, iikutin din natin, pupuntahan din natin kung merong tagas na malakas. Kung wala naman, okay. <clears throat> Yan. Tapos papasyalan din po natin yung sa kabila. Dahil kanina po, pinasyalan natin yun, merong siyang tagas, malakas na. So baka sakali yun, patira din po natin. Pero hindi po sa atin yun. No? Ulitin ko lang po, hindi po sa atin yung pamimitsahan natin kung sakasakali dun sa kabila. Papasyalan po natin pagka uwi po natin sa kubo, pagkakain. Kasi alas 10 na po mahigit, magsasaing muna tayo pagkakain. Pasyalan natin dahil malaki pa naman ng tubig. Ayan. So sa bagyuhan po, mas malaki pa po dyan. Ngayon po, kung ito ay aabutan ng bagyuhan, ganyan pong kalakas ang tagas. Yun nga po sinasabi ko, may posibilidad po tayong masabugan ng pilapil dahil po lumalaki tubig, lalaki po ng lalaki yung butas niyan sa loob. Kada lumalaki tubig, lalaki po ng lalaki, no, mga bantay. Ayan, tara at magsaing muna tayo. At pasyalan natin yung sa kabila, yung kabilang parsela, hindi naman atin yun.
So, <clears throat> kasi nabili na San Miguel yun. Pinababayaan na. Ngayon, kailangan namin tambakan yun kasi lumalaki yung butas. Kami ang maapektuhan. Tara, doon na lang tayo magkukwentuhan pagdating doon, pagkakain namin. So, ayan po mga kabantay. Sumabog. Ayan. Baka ito trabahuhin bukas. Napigtas na. Ayan. Kanina hindi pa pigtas yan. Ngayon pigtas na. Lakas ng agos oh. Sa San Miguel to, pinababayaan lang. Kami na problema. Tapos meron pa ron. Tara. Ayan pa oh, tagas pa oh yan. Hindi natin makikita pero nandun ang tagas niya sa loob. Ayan. Ay nako. May bili-bili San Miguel, pababayaan lang ng ganyan. Oh. Ayan, tara oh. At mamimili pa tayo ng ating bigas.